Good morning mga boss. Papagas muna po tayo. Yan kay Boss Gasper, tsaka si ano. Ella, ayan, naging siya ng ano, ng sticker natin. Okay boss, thank you. River Edge Resort po tayo. Papalagay ng ano si Sir Rico tsaka si Ma'am Nicole, sunshade doon sa kanilang ano, swimming pool. Okay. Malapit lang po siya dito, ayan oh. Yung kanilang private resort. Ayan, nandito na tayo. River Edge Leisure. Kasama natin si JR tsaka si Master mga boss, nandito rin. Dito lang po siya sa ano, sa Arabia Bebe Anak Masantol. Ayan, Master, good morning.
Morning, good morning.
Yan, nagdala tayo ng mga gamit natin. Mga boss. Yan, dito na yung mga tropa natin. Tapos mga gamit. Ito yung pare yung ano, buksan mo nga. Unboxing.
Cutter.
Balik River Edge tayo. Diyan natin lalagay oh, ng sunshade dito. Papalagay si Sir Rico dito tsaka si Ma'am Nicole. Ito po na si Mother. Mother, good morning. <laughs> Ayan, yung nanay ni Boss Rico. Sir Rico, nagdidilig kayo ah. Pare, wala kayang ano dyan, chocolate.
Package, boss.
Package. Ano, chocolate ha, tsaka yung ano, Blue Seal. Huwag ka paring tumitira ka. Mama Sir, ano to?
Ay, may kasama tayo ano, boss. Pang rugby boy. <laughs> Pang relax.
Tumitira yung dalawa. Rugby boy itong dalawa.
Ano tayo, Lazada tayo binili yan eh.
Lazada.
Buksan natin. Tapos ito yata yung ano to?
Tali.
Yung mga tali niya. Para din yung kay Apong Dama, di ba? Yung Casa Dalmasio, meron na siyang ganyan eh. Sunshade.
Yan.
Marlboro, Blue Seal.
Oh.
<laughs>
Busi.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Oh, mga boss.
Ayan. Ay, hindi niya kamukha yung kay Sir Dalmasio na. Yung sa kanya kulay ano, kulay dark brown. Ayan oh. Dayo, gusto mo nga to? Kung ano lapad niya.
What is this? The volume is this?
Dayo. Meron pa ata siya dun eh. Ah, hindi niya kamukha yung kay ano, kay Sir Dalmasio. Ito para siyang ano, para siyang sako.
Ah, it's a free mag.
Yan.
1, 5, 4. It's a man.
Body ano siya, triangle. Dalawa po yung pinalalagay nila. Ayan na. Triangle. Dito natin lalagay yan. Ah, ganda ng upo mo, para kang
Morning mga boss.
Yes.
Asan yung rugby, boss?
nagre-relax ah. Para kang guest ah.
Ay, ito yung pamparelax, boss.
<laughs>
Pampatanggal ng ano, problema.
Talaga. Hindi natin si Boss Rico kung ano yung design niya dito, ha?
Tirahin ko muna to para maayos namin yung kinakabit namin tent.
Pampatanggal ng problema. <laughs>
<laughs> Mga boss.
<laughs> Okay.
Pero rin tayo ngayon, mag-isang sandoren.
Oo pare. Ayan, nakapaglagay na si na Master dito ng isa. Ajaran, mainit. Ayan oh, para siyang ano, para siyang Ano <laughs> nang sinabi mo?
Tibak, boss. <laughs>
Ano, tibak daw. Saranggola. Ayan na. Tapos yung isa, kulang pa yung ano doon, tubo, ano. Dalawang tubo lalagay namin doon.
Dalam tubo pa, boss.
Tibak daw, sabi ni Master ah. Mukhang ano to ah. Excited din sa'yo ah. Tapos temporary pa lang po yan. Maglalagay din tayo dito ng ano, ng siguro kable, wire nung ano, yung sa Pelcos yung lalagay natin dito. Tapos meron tayong lalagay na ano doon, bracket. Tsaka tubo, dalawa. Bumili na si na Master kanina, di-deliver na lang daw. Na Master, di-deliver na lang.
Ah, boss.
Yung ano, yung mga tubo.
By 1 p.m., boss.
Dito natin lalagay dito sa labas. Ayan, dito natin lalagay yung ano, yung tubo. Tapos lalagyan natin siya ng puting. Tsaka doon isa pa. Bali ano, dalawa. Ayan o. Mainit. Kailangan tong ilagay. Para yung mga guests, di sila naman maiinitan. Ah. Tanghali na. Kaya muna tayo, Master.
Kain muna, boss.
Okay. Nasa hardware na po tayo para bumili ng insulation. Ng insulation. Sa liwan ko na eh.
Ilan na piraso na?
Ano?
Mas double.
May tumarol. Bakit ilan na rin order na?
Ali po, metro. Kasi sila ay 8 meters.
Ano lang, yeah, 8 meters lang. Yan, si Boss Dong. Shout out, Boss Dong.
Wala ko metong ya ulit. <laughs>
<laughs> 8 meters lang sa, ano, sa Bitas Project. Doon ko dadalhin yan. <laughs> 50 meters. Pahaba yun. Pogi. Shout out.
Boss. Oh, mga vlogger. <laughs> Nandito na naman po si Boss Macdo.
9 meters na.
9 meters po, boss.
Anting 9 na. Tapos, yung lapad niya, ilan? Meters. Ito.
Ano po?
Ah.
Yung nalapad dyan.
Anong 1 meter yan?
1 meter yata yung 1 meter yan.
Ilan yung metro? Siyam.
Siyam.
9.
Boss, 540 yan.
Awa. Ayan, bali na po. 10 meters na yung ginawa natin. Kay Boss DLM. Ang kapal po nito nasa 10 mm. Tapos, double face. Ang Lagay natin. Para yung init, hindi tayo makakapasok na.
Opo, boss. Para malamig yung pagtulog natin.
Shout out. Iyan. Iyan Pogi. Okay, nasa na siya? 600 na. 600 pesos.
Para malamig po yung pagtulog natin.
<laughs> Alright.
Panggabi.
Okay. Yeah, boss. Thank you. <laughs> Dito na tayo sa Bitas Project, mga kabebe. Ayan, dito muna lalagay. Yung yero natin mga boss, ayan, nandito na. Long span, rip type. Kulay green din po ang kulay niyan. Kung ano yung kulay nung dati nilang yero, tile span, ganun din po. Kulay green. Ito naman yung inside gutter na pinagawa natin, nandito na. 0.5 ang kapal niyan. Smoke na stainless 304, yung hindi kinakalawang. Halos kompleto na po yung mga materials natin sa ano, sa roofing. Yan, buhos flooring na po tayo dito. Ayan, oh. Si Jao Mata. Naka-flooring na yon. Tapos ito na lang po ang content dito. Lagyan mo ng graba to, Jao. Ito. Si Jao Mata po nandito. Sing taga-alo natin. Mas nakabang na rin yung ano dito, yung sa lababo. Mag-assemble na rin tayo ng ano dyan, CHB, katulad dun sa kabila. Bali naka-eskwala yung ating lababo dito. Ito yung ref, tapos pantry. Tapos sasara po natin yan. Sasarado na CHB yan, at saka itong pinting to, ito yung open natin. Magiging ano, sliding door, aluminum. Ang nalagay natin ano dito, door. Tapos yung aircon, baka dito natin nalagay yung split type na aircon dito. Island. Dito yung island niya. Ayan, pwede nang ano to. Jaw, pwede nang mag-roofing dito. Naka-plastering na po lahat, pati po sa likod. Ayan oh.
Naka-flooring na mga boss, tapos na. Ay. Gusto naman yan, asintado natin yung lababo tsaka yung ano, roofing next day. Tapos yung abang niya dito sa kanyang water line, ayan, nakabang na yung pipe na kulay blue. Blue lang po yung linya dito, kaya blue yung po yung ginamit natin. Tapos magkano lang tayo ng PBR dito sa taas. Yung kanyang ano, sa kanyang lababo, yan oh. Nakabang na rin yung pipe niya. PVC 2 po. Para sa lababo yan. Dito naman kung sa washing machine. Boss, maglalagay tayo dito ng faucet para sa washing machine at saka yung kanyang outlet doon. Maglalagay rin tayo. Ay mga boss, yung natin si Chow dito. Balik muna po tayo sa kina Master George tsaka kay JR doon sa River Edge Resort. Para tingnan natin kung ano yung nangyari doon sa ating nilalagay na, ano, na sunshade doon sa kanyang swimming pool. Okay, boss, let's go.
Go na, boss.
Welder na si Master.
Ah, boss.
Ayan, yung mga tubong binili ni Master. Nilalagyan natin ng ano, ng anong tawag yan, Master? Lalagay mo?
Ano to, boss? Parang pakapit lang sa pundasyon.
<laughs> Kapitana na. Ayan, 10 mm po yan yung nilagay ko. Para po bubuhusan niya yan ng semento, ukayin yung ano doon, yung lupa. Para matibay doon sa paglagay ng sunshade. River Edge Private Resort. Ayan ah. Para may ano kang kagaling, balas?
Wow.
Ayan, semento, buhangin. Asan si ano? Asan si JR? Nasa likod? Ayan oh. Dos, ang tubong yan, mga master. Dos. Tapos S40. Yung tubong ginamit natin. Ito, nasa likod si JR. Oh, nakita mo na yung ano, yung Yamashita? Ah, JR. Nakita mo na yung Yamashita?
Dito po, boss.
Ayan, dyan natin lalagay yung isa. Tapos yung isa doon. Pero nakapaglagay na sila ng isa dito. Ayan oh. Tapos lagyan natin ng ano to, ng brace dito. Pinaka brace.
Hindi po tayo naglagay dito. Nandyan na po yan. Nilagay yata nung tito ni Rico. Pero kailangan to dito siya nakalagay eh, para matibay. Pag ginili natin yung kable, meron siyang ano, suporta dito sa pader. Eh, ang gagawin natin, lalagyan lang natin siya ng ano, pinaka brace niya dito. Ayun, doon tayo mag-uukay ng isa pa. Ang laki pa ng lupa ni na Boss Rico rito. Huh. Yan. Okay na lalim yan. Tapos, bubuos na lang ng ano, ng semento. To. Ano to? Pakwan to, melon. AJR.
Kaya po rin, kundol.
Ah, kundol. <laughs> Ah, kundol pala to mga boss. Sobrang init oh. Namamatay yung halaman. Tapos yung mga talong, sili. Sobrang init. Yan. Yan po tayo, master ah. Merienda. Ay mga boss oh. Tasty. Tsaka to, ano to?
Ah, malamang iced tea yan, boss.
Iced tea, no? Okay, may tubig na malamig pa.
Ah, Jay.
Ay, maraming maraming salamat po sa libreng merienda dito sa River Edge Resort.
Kaya kita na temple kita na.
Okay. Na.
Wala, kaya ka na eh. Yes.
Wala piyata kaya ng tulo.
Yan na. Lalo mang bukas yan.
Ha?
Alam mo bukas yan.
Ay mga ba?
Nesty.
Ah, sarap. Lalo na nung kung malamig, ay no, mainit yung panahon. Ano? Master, parang gas lang dito ah. Master.
Ah, boss.
Ah. Ayan.
Maya, swimming tayo.
Yan, swimming tayo mamaya, ayan oh. <laughs> Ano, nag-welding ka tapos mag-swimming ka.
Swimming tayo.
Yari ka doon, master.
Yung mga napangas ang kapag na.
No? Ano yun?
Nesty.
Ano yun?
Okay, nakabuhos na. Nakasemento na po yan. Tsaka to, yan, mayroon na tayong pasak. Dapat ito, ganun na lang yung ginawa nila nung unang gumawa para matibay, safety. Ngayon tatanong ko muna kay Sir Rico kung babaguhin to, doon na lang lalagay. Kung hindi, maglalagay na lang tayo ng ano doon, ng pinaka-brace niya. Okay, tapos yun dito. To, okay na rin to. Ayan. Tibay. Ayan ah. Ayan yung sina Master. Nagliligpit na. Okay mga boss, yan dalawa. Dalawa ilagay natin. Yan ang ano yung mga nagsiswimming yung mga guests. Ligpit na yung mga gamit natin. Si Ma'am Nicole. Ayan po, si Ma'am Nicole tsaka yung mother niya. Shout out po. <laughs> Asan si ano, si Boss Rico? Wala. Ano, okay na ba yung ginawa natin? Ginawa namin? Ayan, para siyang ano, saranggola. <laughs> May tawag si Master dyan eh. Ano, Master?
Ibap.
<laughs> Okay, liligpit na tayo. Si Jaron, yan. Tinatanggal yung ano, binabacuum yung ano, yung buhangin.
Oh, malinis na malinis to, sigurado.
Okay. Tapos yung ano kable dito, wag mo na lalagay. Susubukan mo na to kung kaya. Kaya nung yung nilagay nating ano tali. Okay. Okay mga boss, andito lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. See you sa next video na lang po.